Noong gabi ng December twenty-two, twenty twenty-three, idinaos ang twenty-third edition ng Miss Earth sa Saigon Exhibition and Convention Center sa Ho Chi Minh City, Vietnam. Sa walumput apat na kandidatang naglaban-laban, apat rito ang nakapag-uwi ng kanya-kanyang titulo bilang Miss Earth Water, Miss Earth Fire, Miss Earth Air at Miss Earth twenty twenty-three. Ating kilalanin ang mga nagagandahang dilag na nakapag-uwi ng mga korona. The Philippines Showbiz List presents Mga Kinoronahan sa Miss Earth twenty twenty-three. Sino-sino sila? Miss Earth Water, Do Thi Lan An, Vietnam. Ang twenty-six-year-old beauty na may taas na one point seven one meters at body measurements na eighty-five, sixty, ninety-five centimeters na mula sa Vietnam na si Do Thi Lan An ang isa sa nakakuha ng korona. Si An ay kasalukuyang naninirahan sa Estados Unidos. Iniwan niya ang kanyang hometown noong siya isang taon gulang pa lamang patungo sa Europe bago siya tuluyang lumipat sa Amerika para doon magsettle kasama ang kanyang pamilya. Aminado si Anna sa simula ay dumanas siya ng culture shock at hindi din siya tinanggap ng kanyang mga kaklase dahil sa kanyang kakulangan sa kasanayan sa Ingles. Ganun pa man, masasabi niyang maswerte siya dahil may suporta siya natanggap mula sa kanyang mga guro. Kasabay nito ay inspirasyong binigay sa kanya ng ina na magtiwala sa kanyang natatanging mga katangian kung saan ay unti-unting umunlad ang kanyang English skills. Siya ay nagtapos sa California State University, Fullerton at may maraming kaibigang Vietnamese at gustong-gusto ang pagkain ng Vietnam. Ang iba't ibang background at mga karanasan ni Ann ay nagbigay inspirasyon sa kanya upang lumahok sa Miss Earth Vietnam twenty twenty-three pageant kung saan nakamit niya ang panalo. Ayon kay Ann, ang pagiging title winner sa pageant ay hindi nangangahulugang hindi niya naranasan ang anumang mga pagsubok sa kanyang paglalakbay. Katunayan, kinailangan niya munang iwan ang kanyang maayos na buhay sa Amerika at magsimulang muli sa Vietnam. Ngunit sa halip na maramdaman ang panghihinayang, mas naramdaman niya ang excitement. Gusto niyang sundan ang bawat desisyon na ginagawa niya ng buong puso. Bilang kinatawan ng Vietnam sa taong ito, si Ann ay nakatanggap ng pansin mula sa beauty pageant fans sa loob at labas ng bansa. Bagamat bago lang sa industriya at hindi gaanong may karanasan, mataas ang pagpapahalaga sa kanya dahil sa kanyang sweet beauty, impressive education and English skills, at ang kanyang dedikasyon sa mga volunteer projects para sa pangangalaga sa kalikasan. Hindi nga nagkamali si Ann sa desisyon niyang subukan ang pageantry dahil siya ang kinoronahang Miss Earth Water. Maliban rito, siya rin ang nanalo bilang Best Appearance at itinanghal na Best National Costume.
Miss Earth Fire, Cora Bliault, Thailand. Sa mundo ng beauty pageants kung saan natatagpo ang kahinhinan at layunin, ang pambato mula Thailand na si Cora Bliault ay isang kahanga-hangang halimbawa ng beauty with a mission. Ang nineteen-year-old Thai-Canadian beauty ay pinanganak at lumaki sa Chiang Mai Province na dahilan sa pagkaroon niya ng malalim na koneksyon sa kalikasan mula pa noong bata siya. Siya ay bihasa din sa wikang Thai, English, French, and, and Spanish. Isa siyang mag-aaral sa International School Bangkok at plano niyang sundan ang propesyon sa environmental engineering. Nagpakita din ng kanyang kahusayan at interes sa iba't ibang larangan si Cora mula sa pagtugtog ng mga musical instruments tulad ng piano, gitara at ukulele hanggang sa pagpapakita ng kanyang kasanayan sa pag-awit at sayaw. Nariyan din ang pakikilahok niya sa sports, kabilang ang soccer, volleyball at badminton. Samantala, ang kanyang paglalakbay sa mundo ng pageantry ay nagsimula sa Miss Teen Thailand twenty twenty-one, kung saan siya ay pumasok sa top ten. Ipinakita ni Cora hindi lamang ang kanyang ganda, kundi pati na rin ang kanyang talino at karisma. Kasunod nito ay paglahok niya sa Miss Grand Thailand twenty twenty-two, nakarating sa mga finals at pinaigting ang kanyang presensya sa mundo ng pageantry. Ang pangangalaga niya sa kalikasan ay hindi lamang isang paksa sa usapan, kundi isang pangunahing bahagi ng kanyang pagkakakilanlan na dahilan sa desisyon niyang sumali sa Miss Earth Thailand twenty twenty-three, kung saan ay nauwi niya ang panalo. Maliban rito, nakamit din ni Cora ang parangal na Best in Evening Gown. Bukod sa environmental advocacy, si Cora ay sumusuporta rin sa iba't ibang social and charity causes tulad ng education, health and women empowerment. At sa katatapos lang ng Miss Earth twenty twenty-three, hindi man nasungkit ni Cora ang dapat sanang unang panalo ng bansang Thailand mula nang sumali ito sa kompetisyon noong two thousand one, ay nauwi naman niya ang korona bilang Miss Earth Fire. Miss Earth Air, Yllana Aduana, Philippines. Hindi naman nagpahuli ang pambato ng Pilipinas na si Yllana Marie Aduana na umpisa pa lang ng kompetisyon ay talagang nagpasiklab na. Ang twenty-five-year-old beauty ay isang licensed medical laboratory scientist na nagmula sa Waterfall Sanctuary ng Eastern Laguna, Siniloan. Siya ang gitna sa tatlong magkakapatid at lumaki sa simpleng pamumuhay sa probinsya. Kumuha siya ng medical course kung saan ay naging Dean's Lister siya. Taong twenty eighteen na makapagtapos siya ng kanyang pag-aaral sa Centro Escolar University sa Makati sa kursong Bachelor of Science in Medical Technology. Matapos na pumasa sa bar exam, ay agad na nagtrabaho si Yllana sa isang laboratory at hinasa ang kanyang propesyon. Binalikan din niya ang kanyang childhood dream na maging flight attendant. At sa maikling panahong ito, para kay Yllana ito ang happiest working moments na kanyang buhay. Maliban dito ay pinasok din ni Yllana ang pagninegosyo sa pamamagitan ng skincare business na naroon ang pagpapalaganap ng pagpapahalaga sa kapaligiran at sa bawat isa.
Noong twenty eighteen, itinatag naman niya ang non-profit organization na Edukasyon for Everyone na naglalayong paigtingin ang kahalagahan ng inclusive quality education sa mga kabataan at mga mag-aaral sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng free resource materials and activities. Pinasok din ni Yllana ang modeling industry na naging daan naman sa pakikipagsapalaran niya sa mundo ng pageantry. Ganun pa man, aminado siya na hindi talaga kailanman pumasok sa kanya noon na pwede pala siyang makwalify sa mga beauty pageants dahil sa kinagisnang simpleng pamumuhay sa probinsya. Wala mang gaanong alam sa larangang ito ay sinubukan pa din ni Yllana ang kanyang swerte. Sa unang sabak sa pageantry ay agad na tinahak niya ang national pageant. Ito ay sa Miss Earth Philippines twenty twenty-one kung saan ay naging bahagi siya ng top ten. Pinatunayan naman ni Yllana na taglay niya ang hinahanap na magandang mukha, talino at toned healthy body nang masungkit niya ang titulong Miss Fit Philippines noong November twenty twenty-one. Maliban sa pageant title, nakuha rin niya ang special awards na Miss Ultra Slim at Best in Swimsuit. Noong nakaraang taon naman na magbalik si Yllana sa national pageant sa pamamagitan ng Binibining Pilipinas, kung saan ay nagtapos siya sa top twelve. Siya rin ang nanalo ng Miss Photogenic Award. Sadyang wala sa bokabularyo ni Yllana ang salitang pagsuko dahil sa pangalawang pagkakataon ay muli niyang sinubukan ang kanyang kapalaran sa Miss Earth Philippines twenty twenty-three. Mula simula ay bukas siya sa pagsasabi na ang pageant na ito ang kanyang first love dahil sa ramdam niyang taglay niya ang katangiang hinahanap nito. Hindi nga siya nagkamali nang siya ang itinanghal na panalo at humakot ng maraming pagkilala. Sa pagkasungkit ng korona, sinabi ni Yllana na magiging effective, hardworking, committed, passionate, and purposeful Miss Philippines Earth siya, na hindi mapapagod kahit anong ipagawang activity. Pinatunayan nga niya ito na sa simula pa lang ng Miss Earth twenty twenty-three, sinigurado ni Yllana na makagawa siya ng eksena. Katunayan, isa siya sa strong contender at bigay todo kung lumaban kung saan ay nakamit niya ang impressive pageant performance. Sa mga pre-coronation activities, naging bahagi siya ng top five best appearance at nanalo ng best bikini. Nakuha din niya ang isang spot sa top twelve best national costume para sa kanyang Maria Makiling-inspired look. At sa grand finale night, si Yllana ang hinirang na Miss Earth Air. Miss Earth twenty twenty-three Drita Ziri, Albania. Ang pambato ng Albania na si Drita Ziri ang nanalo at kinoronahang Miss Earth twenty twenty-four. Tinalo niya ang eighty-four pang kandidata mula sa iba't ibang panig ng mundo. Si Miss Earth twenty twenty-two Mina Sue Choi ng Korea ang nagpasa ng korona sa Albanian Beauty Queen. Ang eighteen-year-old Albanian model T V host ay isinilang noong June fifteen, two thousand five sa Fushë Krujë, isang bayan sa Durrës County ng Albania. Siya ay bunso sa tatlong magkakapatid. Hindi lamang nangingibabaw si Drita sa mundo ng beauty pageants, kundi naging simbolo rin ng empowerment, activism at kamalayan sa kalikasan.
Siya ay aktibong nakikilahok sa iba't ibang proyektong panlipunan sa loob at labas ng Albania. Hindi siya natatakot na ipahayag ang mga adhikain na kanyang pinaniniwalaan. Ginagamit ni Drita kanyang boses at impluwensya upang magbigay kamalayan at mang-inspire sa kanyang aksyon. Ilan lamang sa kanyang mga kahanga-hangang proyekto ay ang Drita's Dream, Drita's Green Mission at Drita's Voice. Samantala, hindi na rin bago pa si Drita sa mundo ng pageantry. Ang kanyang journey to success ay nagsimula sa kanyang bayan kung saan siya nag-aral ng high school at nagtapos ng may parangal. Sa kasalukuyan, nag-aaral siya ng journalism sa University of Tirana at pangarap niyang magtagumpay sa larangan ng media at communication. Mula pa noong kabataan, mayroon ng passion si Drita para sa modeling at fashion. Sumali siya sa iba't ibang local and national contests, nanalo ng ilang titulo at lumahok sa prestihiyosong Delia Art Association na nag-uorganisa ng taunang Miss Shqipëria at the Miss Globe Pageants. Ang malaking tagumpay ni Drita ay dumating nang siya ay sumali sa Miss Shqipëria twenty twenty-two pageant bilang isa sa mga twenty-seven finalists. Napansin siya sa swimsuit, evening gown at interview segments na dahilan sa pagkamit niya ng panalo at nagbigay sa kanya ng karapatan na maging kinatawan ng Albania sa The Miss Globe twenty twenty-two. Sa naturang kompetisyon, tinanggap niya ang iba't ibang parangal kasama ang Miss Bikini at ang titulong Miss Photogenic at sa huli, itinanghal na second runner-up. Kasunod nga nito ay pagbukas ng mga bagong oportunidad para kay Drita at nagmarka ng simula din ng kanyang international presence. Ang paglalakbay niya ay nagpatuloy nang siya italaga bilang Miss Earth Albania twenty twenty-three ng Delia Art Association. Ang tagumpay ni Drita ay naging bahagi ng kasaysayan bilang unang babaeng Albanian na nagwagi ng Miss Earth Crown at nagtagumpay sa anumang pangunahing international pageant. Maliban dito, siya din ang kauna-unahang Miss Earth title holder na nagsuot ng bagong korona na dinisenyo ng Long Beach Pearl. Ang Vietnamese Jewelry Company din ang siyang lumikha ng Sakura Theme Crown ng Miss International.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!